Ito siya. Tinatraktora na mga ka-L G. Yung ating uh, hinasikan ng binhi. Okay. Ito na yung malaking traktor. So, timing to siguro, sabi ni Pag-asa, parating na yung habagat na uh, medyo mahaba-haba. Kaya uh, nung medyo makakadaan na yung traktora, kasi basa dati ito. Yan. Nagtanim na tayo. Okay. Ito yung ating uh, farming method sa palay. Direct seeding na tayo mga ka-L G. Tipid-tipid na. Okay. Ito yung isang area. twenty-seven kilos yung nilagay natin dito. Hopefully mag-prosper ito. Basa yung lupa, tutubo na to pag naulanan. Okay na. Si Diesel. Yun.